Good morning, good morning everyone. It's me again, Laizababes Channel. For today's vlog ay nakabalik na tayo dito sa Athens, guys. So, nandito na naman tayo sa harapan ng uh, parliament. At nandito yung mga guard na naman at as usual. Because ito ay at fan na fan talaga ako dito sa mga guard. Lagi ako nandito every minute, guys. So, tignan natin ulit, guys, yung mga sundalo, yung mga guard na nagmamarcha. Na-miss ko po sila dahil uh, six months na wala ako dito sa Athens at ngayon nandito na naman ako, kaya back to normal tayo, guys. Habang hindi pa tayo pumupunta sa Pilipinas kasi I have plan to go. So guys, tara, samahan niyo ako for today. Maria ako ah. Mga bata pa.
Mga bata pa sila ngayon.
中间要走开了，人要走过来了，中间要走开。
Alis na sila. Bye-bye.
Ayan guys, patapos na yung kanilang marcha. Ayan. Tapos na sila at nag-alisan na yung mga tao as usual. Pagkatapos ng marcha ay lahat ng tao ay nagdi-disappear na. <laughs> At ito lang naman talaga ang pinupuntahan nila, itong mga guard na ito. Ayan guys. Napakadami ng ano, ayan. So, yan, dito, nandito tayo sa square. Syntagma Square guys, kung saan harapan ng Parliament. So, may pupuntahan kami ngayon ng kapatid ko, kaya napadaan kami ulit dito sa mga sundalo na to. Ayan, si Ate Leti V. <laughs> Ayan, si Ate Leti V, oh, nagba-vlog din siya. As usual, parehas lang kami. <laughs> Lagi kaming parehas ng content guys. Ayan. So, after uh, an hour, one hour ay ano, papalit na naman yan mga yan. Iba na naman ang duty. Mga bata na ngayon nang nag-duty ngayon, hindi na yung mga may edad. Siguro ay retired na sila, kaya nag, ano na sila ng mga bata. Yan. So, lahat ngayon na nagga-guard, as nakikita ko ngayon dahil kababalik ko lang naman din sa paggaling sa island at kababalik ko lang guys, ay mga bata na yung nagmamarch, nagmamarcha, yung nagjo-duty ngayon. Wala na akong nakikitang yung may edad na siya. So, tapos na yung kanilang pagmamarcha guys. So, hanggang dito na lang.
So ayun na nga guys, nakita nyo yung ano, panibagong pagmamartsa ng mga soldier dito sa Parliament. At nakikita nyo naman guys na mga bata na wala na yung mga may edad. Siguro ngayon ay pinalitan nila ngayon. Baka mga susunod na araw ay mga babalik din sa mga dating nagdu-duty. Baka nagpalit lang sila. So hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog guys. Thank you for watching and God bless. Babush!